Dapat may music.
Dalawa!
Sa'yo yung saya, sa'yo lang.
Ay, dalawa!
Oo, sa'yo lang.
Mahirap na yung dalawa. Alam na, Bishop. Ayan na. Ano na?
Ala ka, hindi!
Mahirap na yung dalawa.
Ala! Ala ka!
Hala ka.
Wala na. Kuya, ayoko na niya ba? Wala. Baka dito maabot.
Mga dayaon. Kailangan maging honest, ha?
Oy, oy.
Uy, alam ba ka dito maabot? Ayoko na. Uy, Angel, ano ka ba? Huwag mo tayo paabutin.
Ah.
Ay, ay.
Ala!
Nico, paspas!
Alam mo naman.
Ah, andiyan si Trigoni! Andiyan na!
Dala!
Ah!
Ah!
Bye-bye. Disqualified. One, one.
One na, one na si Connie.
One. Two.
Ba't tinatagalan yung pulis?
Ito.
Matagal yan.
Ano ka, mabilis lang yan, oh.
Isa lang yan eh.
Isa lang yan.
Isa lang yan. Ado, matatagal na siya.
Eh.
Did you?
Ala, kasi ibon yun yan.
Maabutan niya na yung san ko.
Uy, balikan! Magnanakaw man ito! Bilis na, uy!
Dear, faster!
Magnanakaw man yan! Mas na
Baliktad na. <laughs> Makawat na naglalanad sa pulis. <laughs>
Dapat pala hindi na siya pahabain, maiksi lang.
Oh. Patay, gano'n sila balik ini sa atin yan.
Dali na, Angel. Ako na naman yan.
Patay ka ni Lord. Oo! Bilis, bilis!
Inataw na.
Bilisan mo des, isa lang yan.
Bilis!
Allergic sa mata.
Ala, dala mo. Sila yung Brother Carlo, okay na yun.
Oh, lo, lo.
Kaya ka. This.
Lo, lo, lo.
O, kanta na kamo!
I am a child of God, and He has sent me here.